Ano? Di ka pala dadala? Sige, yan ang bagay sa'yo! Bata ka! Masyado ka! Pasaway kayo sa akin, ha? Hoy!
4 na taong gulang pa lamang si Lemuel nang pumanaw ang kanyang ina.
Naiyak-iyak?
4 na buwan pa lamang matapos nito ay nagpakasal ang kanyang ama sa ibang babae. Dahil OFW si tatay, naiwan si Lemuel sa kamay ng kanyang madrasta.
Hindi ko po matanggap yon. Masakit din na napalitan agad yung mama ko. Naisipan kong hindi ko gusto yung stepmom ko. Hindi siya sinusunod. Konting mali mo lang, papaluin ka na eh. Binubugbog kami. Halos mapalo niya na yung lahat sa buong katawan ko. Minsan, isang beses, papaluin niya na yung ulo ko. Naawat lang nung kasama namin sa bahay. Kung hindi siguro baka pumutok <laughs> yung ulo ko. Naramdaman ko din nun is parang wala nang ginawang tama.
Ang tagal na nun, naalala mo ba?
Yung love na dapat sa family ko makikita is sa labas ko hinanap. Nagkaroon ako mga kaibigan, mas feel ko na okay ako, masaya, walang pain.
Doon, natuto siya ng iba't ibang klase ng bisyo, kabilang na dito ang drugs. Gumamit siya ng droga, ngunit hindi sa loob ng kanilang bahay. Kaya naman, nang mapagbintangan siya ng isang kakilala na gumagamit nito sa kanyang kwarto, mas kinampihan ng kanyang madrasta ang ibang tao kaya ipinarehab siya. Dahil dito, nagkaroon siya ng matinding galit sa kanyang puso. Sa paglabas ni Lemuel sa rehab matapos ng 9 na buwan,
Medyo naging malala po yung situation paglabas ko, parang sabik. Sabik na sabik po. So imbis na magbago po, mas naging worst po yung pangyayari. Nagtayo na ako ng sarili kong gang. Minsan na pag uwi mo sa bahay, pain lang yung idudulot sa'yo. Sasaktan ka lang. So paglabas mo, doon ko ilalabas yung galit. Nambubugbog ko. Eh, minsan napapataon na kasama ko ibang tropa na kukuha kayo ng mga gamit. Tapos ibibenta nyo, tapos yung pinagbentahan, ida-drugs.
Yung image niya sa amin, destroyer, kasi sarili niya sinisira niya at pati buhay din ng ibang mga kabataan. At ang malungkot pa doon, meron siyang leadership. So maraming sumusunod sa kanya.
hanggang sa nayanig ang katapangan ni Lemuel.
Dinampot po ko nung apat na tao. Tinanong ako kung ako si Lemuel. Kinabahan na ako nung tinanong na ko yung pangalan ko. Hinawakan ho ako sa mga kamay ko. And ayaw nilang pahawakin ako dun sa bulsa ko. Yung mga time na yun, eh, nagtutulak po ako nung drugs dun sa lugar na yun. Yung prayer ko po nun sa Panginoon, eh, Patawarin ako at iligtas ako. Siya na yung bahala doon sa sitwasyon. Nahanap nila yung drugs po sa katawan ko. Tinanggalan po ako ng damit, ng salawal. Tapos, doon na hinalugog ko yung ano ko, yung gamit ko. And wala po silang nakita. In-interrogate po ako, kinausap ako na huwag na daw ako magtitinda. After nun, inapa ko pa rin yung ano ko, bulsa ko. Andun po yung hinahanap nila. And doon ko po naramdaman yung protection po ng Panginoon.
Nang maranasan niya ang pagkilos ng Diyos sa kanyang buhay, walang patumpik-tumpik na nagdesisyon siyang isuko ang kanyang mga bisyo at humingi ng tulong.
Kahit mahirap, susubukan ko at pipilitin ko magbago. Nag-pray din po ako na, Lord, I wanna change. Gusto ko na magbago. Ayoko na yung buhay ko. So, yun po. Nag-decide po ako noon na magparehab. Kailangan doon masipag ka. Doon hindi ka nagbabasa ng Bible pero kailangan magbasa ka. Doon po ako natuto pong mag-pray. At doon din po ako natutong, kumbaga, umiyak sa Panginoon ng mga time na yan. Sinabi nga po niya doon sa isang verse sa Bible na may plano po siya para sa buhay ng bawat isa. So alam ko po na may plano pa po siya sa buhay ko. And yung plan po na yun is unti-unti pong matutupad.
Sa paglabas niyang muli sa tunay na mundo, nasilayan nga niya ang pagtupad ng Diyos sa magandang plano niya para sa buhay ni Lemuel.
Yung una po is hard kasi hindi naman po agad-agad maibabalik ko yung tiwala ng lahat. Pero nandun pa rin po yung prayer ko sa Panginoon. Doon po nag-start matanggap ng family ko nung humingi po ako ng tawad sa kanilang lahat. Gusto mong maging normal, pero hindi. So, nandun yung pagtitiis mo na kahit na hindi nila lubos pang buo yung tiwala, pero tuloy lang, sabi ko, tuloy lang. Kasi kailangan ko itong gawin eh. Kumbaga, kailangan kong patunayan, Lord, na buhay ka. So yun po.
Naandoon yung kanyang patience na minsan siyempre nire-reject siya, tinutuya siya, pero nakita ko rin yung kanyang patience to remain calm. Naniniwala ako na yung leadership niya na binigay ng Panginoon sa kanya na noon nagamit sa mali, ngayon nagagamit yun ng tama, na nagiging mabuti siyang ehemplo sa mga kabataan, hindi lamang sa salita, higit sa lahat sa gawa. Nagkaroon ng kapayapaan sa aming barangay. Napakalaking pagpapala nun, hindi lang sa akin, kundi sa mga kapitbahay.
Naunawaan na rin ni Lemuel maging ang kanyang madrasta, kaya naman isang mensahe ang nais niyang ipaabot dito.
Ama, I'm sorry sa lahat ng mga nagawa ko noon. Ngayon, naintindihan ko na ng mas malinaw na gusto mo palang maging maayos yung buhay ko noon and gusto mo palang ituwid yung mga pagkakamali ko, which is ngayon ko lang na-realize, mahal kita.
Hindi nga maitatago ang pagbabago ng Diyos sa buhay ni Lemuel. Kaya naman, naimbitahan siya sa Hong Kong upang ibahagi ang kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay. Sa patuloy na pagsasaayos sa kanyang buhay, nagtapos siya ng isang vocational course at ngayon ay nagtatrabaho bilang isang massage therapist sa isang prominenteng hotel. Ang buhay ni Lemuel, patunay na laging may pag-asa sa Panginoong Hesus.
Pag kay Lord kayo nagtiwala, sulit po. Wala akong hahanapin pang iba.